Ano yung gusto mo sa isang lalaki?
Gusto ko yung magaling mag-basketball.
Uy! Kung talagang sanay ka, may ipapakalaban ako sa iyo doon.
Uy! Papakalaban! Uy!
Parang ang bola po, hindi ko. Kasi hindi ako papayag na agawin ka nila sa akin.
Kasi nagsama-sama dito lahat eh. Ay, ano yung ayaw mo sa lalaki? Ayaw mo pala lang?
Hindi, ayoko yung nag-gym.
Ayaw mo ng gym. So gusto niya yung mapayat lang.
Yung mapayat.
Si Henrick yun.
Si Henrick yun, si Henrick.
Oh.
Ay!
Oh.
Uy!
Hindi na ako. Lupol ka na! Ano? Sige,
Sinalo. Yes! Hindi, gusto ko
Hindi, wala kasi si Henry, kaya ang lakas ng loob.
Oo, malakas loob eh.
Ano gusto mo nga sa lalaki?
Gusto ko sa lalaki marunong mag-basketball.
Ha? Ay, ayaw mo na nag-gym pero marunong basketball.
Ayoko yung nag-gym.
Ah, sporty type.
Ayoko yung malaki katawan.
Sporty type.
Boy, problema yun.
Ha?
Hindi marunong
Tayo na si Henrick. Tayo si Henrick.
Hindi marunong magbola yun.
Tayo. Ha?
Dota Valorant yun.
Pwede ba basketball eh?
Alam ko hindi.
Ha? Eh, paano yan? Hindi kayo magkakatuluyan.
Hindi, ayoko. Hindi ako lang kahit di ano.
Pipilit.
Hindi, meron gusto mo yung mga nagbabasketball.
Sakto lang. Hindi naman ako nag-ano ng sporty siya.
Hindi, dito kasi tayo sa gym lahat ng handset. Si Fujiko yung handset. Talaga.
Ayan. Asan? Asan na?
Teka, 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 teka.
Ay, teka.
Teka.
Ayun.
Teka. Nagbabasketball ka ba?
Hindi po.
Ha? Ayun lang.
Yun lang.
Ayun lang.
Problema.
Tapos ka na, hindi ka magpalaki ka na lang ng katawan dito.
Eh, ayaw nga daw nun.
Si Fujiko, ano yung gusto mo sa isang lalaki?
Gusto ko yung magaling mag-basketball.
Uy! Uy!
Ayan!
Ano? Kala ko ba di ka sanay basketball?
Kanina. Pero ngayon okay na.
Ano yun? Uy!
Para nag-iigib! Para nag-iigib!
Sanay ka ba ng basketball? Hindi, parang ginagago mo kami. Para lang ata makuha mo yung tita namin dyan.
Oo.
Ay, hindi po.
Ikaw, kilala ko na ugali mo. Hindi ka naman sanay magbenta, pero nagbenta ka sa tindahan.
Ay, oo.
Ngayon, nasayang basketball, gusto mo basketball. Malamang hindi talaga ito sanay.
Oo.
Kung talagang sanay ka, kaya tutulungan na kita.
Ayan.
Sige, sige, sige.
Pumunta tayong court ngayon, patunayan mo.
Ay, ay, tama.
Ay, ayan.
Magpakita gilas ka!
At! May ipapakalaban ako sa'yo doon.
Uy.
Papakalaban.
Boy! Boy, ano? Anong tawag ka? Boy, back up?
Boy, back up, boy, back up.
Ano? Ano? Ah, tara. Tara, tara.
Sige, kuya.
Tara, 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 tara.
Mauna na ako, kuya. Mauna na kayo, kuya. Maghahanda lang ako.
Uy.
Kuya, papakalaban.
Mauna na kayo, matulog muna. Mauna muna, susunod ka.
Aba.
Ay, pag hindi ka sumunod, nakakain. Sasama ka ba? Siyempre.
Sasama. Gusto mo hintayin kita. Yeah!
Yeah! Hindi, kasi para makita yung laro mo. Mauna na kami. Hihintay ka namin doon. Namamasa yung kamay mo. Tangina, wala ako nakita pasmadong ano ah. Ah, pauna na kami, tapos sunod ka. Ah, tara.
Tara!
Tara. Ah, si Jigo.
Ah, andito.
Ayan.
Ay, pogi mo. Ay, yung pogi din ni Sir Bogs, oh.
Ay!
Wala, wala siya. Hindi siya yan.
Ako to gagi.
<laughs>
Paano pag nakashoot na nakashoot ng tres? Oh, hindi pasok na pasok sa puso mo yan.
Pasok na pasok.
Uy!
Eh.
<laughs> Tumatapang, tumatapang.
Tapang ano yan, tumatapang na yan. Asa ba si Henrick? Ano pa ba?
Wala pa, susunod daw eh.
Hindi, baka na-prepare.
Oo.
Kasi napasubo siya eh, napasubo eh. Teka lang, bakit mo pala nagustuhan yung basketball? Nagba-basketball ka ba?
Sakto lang. Marunong kasi ako shumot. Marunong ako mag-shoot.
Ingat, try nga natin, try nga natin. Halika nga, halika nga.
Pag na-shoot ko to, hug ko siya.
Hug. Ay! Ay! Hug ko ha! Hug ko ha!